May initial investigation na on ayuda scam, no? Actually, hindi ko to nilalabas because of San Juan, hindi dahil sa political vendetta, kung hindi, if it is happening in San Juan, right in the heart of Metro Manila, then it can happen elsewhere, lalong-lalo na sa mga malalayong lugar, sa mga probinsya na alam naman natin, no, nagkaroon ng hearing ni Senator Bato, nalaman sa ng Davao, nangyari po yan, no, na kinakaltasan sa ibang probinsya. Ang sa akin po, ang concern ko rito, not to expose San Juan, but to as the program as a whole, na dapat lagyan ng safeguards, mechanism, and safety nets on how we will be able, the implementing agencies will be to make sure that they can implement this properly, na yung dapat na makakuha, yung dapat na mapunta sa beneficiary ay mapunta talaga sa kanila ng buong buo. So, yun po ang concern ko.
Oo.
If it is happening again in San Juan, nako, mas madaling mangyari po ito sa mga probinsya. Kasi po talagang ang TUPAD at AICS very, ano yan, very challenging talagang implementation because we are talking of cash. No, cash po kasi ang handling nito, and it's alam naman natin pag cash, nako, prone to temptation yan.
Yeah.
Talagang may matutukso at matutukso yan.
Totoo.
Napakadali. Pagkabigay ho nung ayuda o assistance, eh sandaling-sandali lang, kahit 500, 1,000, kakaltasan.
Yeah.
O
Mm.
worse, dito sa San Juan, 1,000 lang ang makukuha nila, mas malaki ang nakukuha. So, yun po ang concern ko, hindi lang para sa San Juan, but for the program as a whole. Kung nangyayari po rito yan, definitely mas prone yan sa probinsya dahil malayo sa media centers.